Ano na to, dekada?
One of the famous pares in Retiro. The original Pares Retiro. Sobrang, sobrang pinipilahan siya. Ipapakita lang namin yung in-order namin mamaya. Okay? Kanina pa nga kami nakatayo dito, guys. The original Pares Retiro. Ano to? Ano tong lugar na to, Bebe?
Ingat po.
Beshi, saan to? Anong lugar to?
Retiro to, di ba ate? Retiro Street, Manila.
Anong address? Manila.
Retiro Street. Ano te? Doctor Alejo Street.
Doctor Alejas.
Retiro, Manila.
Doctor Al Pares Retiro, Manila. Sa Manila pala kami. Nakatulog kasi ako sa biyahe. Sorry, guys. Kaya hindi ko na. So, dumating na yung una naming order. Butter chicken. First order. Ate Ray and A J D. We're wearing Pilipinas. Siguro guys, masarap dito talaga. First time here. Sobrang busy nila. Sobrang busy. Eve! Ang second na dumating ay ang kanilang beef pares. Mamaya titikman, titikman natin lahat yan, guys. Let's eat! Their beef mami. Their chow fan, tama?
Mm.
Chow fan rice. More, kain na kain tayo.
Bye, Bonnie.
So, another pila na naman. Kanina rin pumila kami. Sobrang box office. Box office. Ayan, we're done eating. We're so full. Cheat night is real. Pares Mami House. Sobrang parang medyo matagal na siya. Siguro decades na to na ba? Matagal na to dito.
Oo. Ate naman tsura.
Ayan, sa Pares Mami House. Sobrang box office dito. N S Amoranto, formerly Retiro, Barangay Paang Bundok. Labo na guys, sorry. So till here na lang mga ka-sisters. Kain po kayo next time sa Pares Mami House. Grabe ang sarap at box office. Bye-bye! Please don't forget to like, share, and subscribe. Bye-bye!